Guys, ang lalaking ano nito, culvert ba tawag dito? Ayan, ang lalaki oh. Ano kaya gagawin nila dito guys? Saan kaya ito ikakabit? Ayan, nakakarga sa isang trailer. Napakarami guys na ano, culvert na nakakarga dito sa isang trala. O tawag dito sa Saudi ay trala. Ayan oh, ang lalaki guys oh. Ayan, saan kayang project ito gagamitin? Ayun, mayroon pa sa kabilang kalye oh. Ayun oh, makakita nyo guys. Sobrang lalaki guys. Ayan, saan kaya ito gagamitin? Ayan, bali tatlong trala yung ano, may kargang culvert. Meron pa doon sa kabila guys oh. Ayan oh, ang dami. Napakarami guys. Bali ilan na laman yan? Walo. Bawat isang trala, walo yung laman. Walong culvert. Bali, 8 times 3. Ilan yan? 24. 24 pirasong culvert. Ayan oh, meron pa doon sa kabila. Ayan oh. Ang dami guys. Hindi ko lang alam kung saan ikakabit to guys kasi nakaparking siya dito sa may ano. Nakaparking siya dito sa may gilid ng kalsada sa dinaanan namin. Nadaanan lang siya namin guys kasi galing kami sa restaurant, kumain kami ng almusal. Pag uwi namin, nakita namin nakaparada na dito yung mga trala na may culvert. Hindi ko lang alam kung saan gagamitin guys. Ayan lang. Bali, pauwi na kami sa aming ano, kampo. Maglalakad na naman kami papunta doon sa malayo. Yung natatanaw ng dulo-dulo na yon, medyo may kalayuan pa, hindi pa ganun tanaw yung aming bilya rito kasi malayo dito. Siguro mga 300 meters o 200 meters pa layo sa kinatatayuan ko ng aming kampo o bilya o yung accommodation na tinatawag. Yung aming company camp, yun. Ayun guys. Bali, may mga ginagawa rin dito mga project, mga warehouse sa dadaanan namin pero hindi pa siya tapos.